Action.
Hi mga auntie, so for today's video ay tuturuan ko kayo kung paano kumuha ng guava or sinasabi sa Bisaya na bayabas in a proper manner. So dapat may walis ka para pag ganun mo, hindi ka na mahihirapan. Tulad ng ganito, ayan oh, may mga hinog, ang daming mga hinog. So ang gagawin natin, kailangan naka-pull lang yung ano, tapos iganyan lang siya. Kailangan naka, ano gyud pagbunal nimo para ang force, ang energy. Na, wait lang gyud. Okay, kadi lang. Oh, ayan, nakakuha og duha. Nakakuha og duha. Ayan. Okay. Another two, another two. Wait lang gyud, dapat naka full power. Para. Para. Ayan. Ayan. Oh, so di ba nakakuha tayo ng dalawa? Dito tayo kasi may ano, mahinog. Ayan, dito din. Kasi meron din siya malapit. Lang jud, kunti na lang. Mm. Ayan. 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 Tatlo na. Mm. So, ayan. So, ito. Ayan. So, apat na. Ganun lang siya kasimple. Ganun lang siya kasimple manguha ng bayabas. Ito. Ayan. Dapat galingan mo pag dito na. Lang jud. Saglit lang. Saglit na lang, jud. Saglit na lang. Saglit na. Ah. Ayun na. Oh. Ayan. Oh. So, ganyan lang yung proper way sa pagkuha ng bayabas. Thank you so much. Bye-bye.